Araw, wala pa yung eskwelahan dito. Meron sila opisina rito. May kamalig na malaki rito. Nung kamalig nung ano, Kastila yata, ano, yung may-ari ng lupa na ito. Hindi naman sa dating house nito, nabili lang nila. Nung binenta nung may dating may lupa. Hindi lang yun, may mga, yung mga may gumagawang kalsada yun, may nakita rin sila riyan. Ganun.
Tingnan mo. Mga ano pa siya, oh. Maayos pa, oh. Oh, may nakaiwan pa. Siguro office to. Oh. Oh, dito sa kabila. Saan to?
Sumusunod, ano. Naglalakad ako dyan, palakad, sumusunod. Kaya lang, hindi ako lumilingon, hindi ko sila pinapansin.
Medyo bago-bago pa eh, oh. Maayos pa siya eh, oh. Mukhang naaalagaan. Kaso madumi lang talaga. Dahil pinapasok ng paniki, oh. May dinadaanan. Ano to, naiiwang bukas.
Bibigyan nila sa akin, saka yung nagdadaan, tatakot sila kung minsan. Ano? Kung minsan, parang malaking tao na kung anong, gano'n. Kung minsan naman, merong parang may sumusunod sa akin gano'n na hindi maalam kung aso o kung anong klaseng hayop, gano'n.
Ito. Linis. Oh. May bahay-bahay sa likod. May bahay-bahay sa likod. Baka maano tayo ng mga kapitbahay doon. Tapos umiingay pa yung aso. Uy! Uy! Isang kakaibang tunog ang aking narinig sa hallway o sa second floor ng paaralan. Ayun, oh. Mga gilid-gilid na yun, mga basag na. Sayang.
Sayang yung eskwelahan. Yung gantong eskwelahan kasi mapapakinabangan pa itong mga ganito. Bigyan lang ng ano, ng tamang budget. Uy, parang may tumatakbo sa taas. Parang may tumatakbo sa taas. May tumatakbo sa taas. Eh. Sayang. Sayang kasi oh. May mga ano pa. Siguro di. Uy. Siguro di.
Bigla akong kinilabutan sa malakas na ingay na narinig ko.
Siguro di. Uy. Ano?
Ano kaya ang ibig sabihin ng sulat na ito? Ito ba'y babala na may kakaibang nangyayari sa paaralang ito?
Tayo sa taas, tignan natin yung kaninang may parang tumatakbo. Kasi sa kwento nga daw dito, meron daw parang binubuling estudyante na nagpakamatay. O baka malay mo, nandito pa yung ano niya, yung presence niya na pagala-gala siya. So puntahan na lang natin sa taas. Dito, dito.
Oh, oh, doon sa baba.
Tapos
Oh.
tumalon.
Tapos tumalon. Oh. Umaga na nakita ano. Ah, beat meter. Oh.
Na <laughs> ano tayo ng aso. Na to eh. Oh. Wala na to. Ikot na uli. Ayan, no, tabi ng highway. Dito lang siguro mga ano, nasa baba ako. Merong mga nagtatakbuhan dito sa taas. Siguro ano siya, imprint ng nakalipas. Kasi nga 'di ba, school to, busy area. Nandito pa yung mga ano ng mga estudyante siguro. Nagtatakbuhan sila, maingay. Kaya yung school, parang nasanay siya ng may tao. Tapos biglang nawala. Ngayon, kaya siguro yung kanina siguro narinig ko, siguro imprint yon nung school days na active pa tong school. Yan, nandito na ulit tayo sa doon. Yan, ang ganda-ganda pa. Yung tiles, okay pa. Nandito na tayo sa dulo. Yung toilet, uy. Yung toilet nila.
Ito yung pababa siguro, yan papunta to sa mga bahay-bahay sa likod. Hindi na tayo bababa dyan kasi masukal na. Masukal na siya, parang siguro marami na itong may ahas na siguro. Yan. Supportahan nyo ulit ang aking channel, MGX. Kasi nag-busy lang tayo. So, siguro pag may mga location na naman uli, pwede natin mapuntahan pag free na tayo. Ay, kasama natin si Joe's Files, tsaka si Mark Mystery. At tsaka si, ano, syempre, ang inaantay nyo si Adventure Ducks. Kasama natin ngayong araw na to, itong gabi na to.
Nag-set up na ako ng mga trigger gadgets para masimulan ko na ang investigasyon. Tila may nakuhaan uli ang audio ng ating kamera. Ito, pakinggan nyo.
Ayan, kasama natin si Joe's File. Ngayon, magkakanta kami ng session, mga SB7 siguro, o tsaka yung mga EMF. Yung mga gadgets namin, nilabas namin. Legit na ba?
Legit na gamit.
Kasama din natin si Mark Mystery, tsaka si...
Hindi pinapalsika yung ginagamitan ng radyo. Walang ganun.
Walang ganun dito yung mga ginagamitan ng radyo.
Walang ganun dito.
Alam mo yung mga ano yun eh, siyempre, kala nila gumagamit tayo ng mga ganun.
Walang ganun. Oo.
Hindi kami gumagamit ng mga ganun. Ano lang kami, SB7, yung mga karaniwan na gadgets na ginagamit namin.
Oo.
Oh, ito na. So, ito na. So, ito na. Simulan na natin.
Sige, simulan na natin guys. Kasama natin si Mark
Sa MPS. Ayan, antay-antay lang tayo. Yun.
Uy!
Uy. Narinig mo yung sinabi niya?
Yun, naiwan ako dun ah.
Babae.
Uy! Sabi niya, di ba?
Uy. Uy, sabi niya. Ayan guys, meron tayong response na parang nasa harap, pumasok. Yun. Anong pangalan mo? Pwede ba namin malaman kung anong pangalan mo?
Lakas mo konti. Lakas mo konti.
Anong pangalan mo? Pwede ba namin malaman?
Na. Nakausap niya?
Oo, meron tayong responses na ano.
Ano sabi?
May sinabing hoy kanina.
Oo, parang babae.
Hoy, boy?
Hoy.
Hoy, babae din? Dito nga yun, yung may voice na bumulong eh. Dito yun, di ba? Ito yung CR na yung katabi nito. CR na yan, ito.
Oo. Ayun na. Dito ka ba?
Ano yung na-experience mo dito?
Ano yung noise 8? Letter J?
Oo.
J? Ano yan? K?
Anong pangalan mo?
May kasama daw ba rito? May kasama? Kaya mo na?
Dan?
Dan!
Dan?
Dan?
Dan daw!
Dan?
Dan?
Dan? Sino si Dan? Ikaw ba yung bata na nagbigti dito?
Tingnan natin, baka may ano dito eh. Mga pangalan dito.
Ano mga pangalan dito?
Dan?
Dan daw eh. Oh shit! Bro, tinan mo! Kita mo? Uy, Danny!
Uy, Dan! Danny, oh.
Kita nyo?
Danny, ano?
Danny, oh.
Danny, ano yan? Danny, ikaw ba yan?
Revueldo.
Danny, ikaw yan?
Yan na. And guys, may responses na tayo nakuha.
Danny, ikaw ba yan? Danny?
Babae at saka lalaki yung nagre-response, bro.
Babae, lalaki?
Pero yung nagbigti daw dito, lalaki.
Lalaki?
O isa.
Danny, ikaw ba yan?
Danny, ikaw yan?
Pwede mo bang hawakan yung mga gadget natin?
Saan
Pwede niyo po bang Kanina niya pa sinasabi yan.
Eh?
Eve.
Ib ba?
Babae.
Baka may ib na naman yan.
Pwede po ba ninyong patunayan yung spirit presence ninyo?
Baka may ib na naman dito.
Meron tayong mga gadget na nakalatag po dito. Pwede po ba ninyong hawakan yung mga yan? Danny, nandito ka ba, Dan?
Dan, dito ka, Dan.
Ikaw ba yung naki-interact sa amin, Dan?
Pwede magpakita sa amin?
Magparamdam ka? Hindi.
Jay?
Hindi.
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 Bakit ayaw mo?
Bakit ayaw mo?
Ba't tayo magparamdam?
Pailawin mo yung berdeng ilaw na yon. Ano daw?
Hello?
Ito, gumagana to REM Pod?
Ha? Hello?
Hello, sabi niya. Kung nandito ka sa loob, pwede mo bang patunayan yung presensya mo sa paghawak ng mga gadget natin na nakalatag? Ha? Meron tayo dito bola. Pwede mong pailawin yan. Yan yung pinakamadali. Meron din tayong REM pod at saka yung...
Estudyante ka ba dito? O ligaw na kaluluwa?
Estudyante ba? Teacher? Teacher?
Hindi daw eh, no? Hindi daw siya estudyante. Sabi niya, hindi.
Hindi raw. Teacher, baka teacher ka ba? Principal?
Ano? Dalawang ano yun, no? Dalawang word eh, no?
Dalawang word eh. Principal? Andito pa ba yung nagbigte?
Yep.
Yeah. Yes? Yes daw.
Yes. Yeah.
Yung nagbigte?
Saan mo na yun? Sa may gitna, sa second floor.
Sa gitna lang? Second floor? Oh shit. Ang bahay natin. Yung nagbigte nandito ba? Kasama ba natin?
Sinusubukan natin makita.
Nag-respond siya, no? Parang sinabing bigte.
Oo nga eh.
Diba?
Hindi kaya ano? Siya talaga yun, no?
Siguro siya yan.
Possible. Ayun.
Oh, may babae pa eh, oh.
Uy, ano? Babae.
Ano ba yan? Si
Oh shit, babae boses.
Eve, ikaw ba yan?
Bigte?
Lipat natin.
Okay, ano?
Sa gitna to.
Yung isa mo, yung manual.
Kung nasa second floor tayo.
Ha? Kung nandito ka, pwede ka bang gumawa ng ingay? Magparamdam ka sa amin?
Dan, nandito ka pa ba, Dan?
May gusto ka bang sabihin? May gusto kang sabihin? May sinasabi siya eh. May sinasabi siya eh, no?
Ano sinasabi? Dan, nandito ka pa ba? Pwede ka ba lumapit?
Ano sabi? Wag.
Ano sabi?
Wag.
Wag. Bakit?
Ayaw niya lumapit, sabi niya wag.
Bakit?
Huwag daw lumapit doon?
Oh.
Doon sa akin? Pumunta ako doon eh.
Yap. Oh, kita mo, yap.
Yeah.
Sabi huwag daw lumapit.
Bakit? Bakit ayaw mo lumapit?
Takot ka ba sa amin?
Takot ka ba sa amin? Ibig sabihin, 10 dito, 10. Ba't ayaw pa tumawid? Ba't nandito pa kayo?
Bakit gusto niyo dito sa eskwelahan?
Ba't nandito pa kayo? Teacher ba kayo?
Yep.
Hindi.
Hindi. Ang dami ah.
Hindi, hindi. Hindi. Hindi siya teacher, hindi siya teacher.
Paiba-iba. Ha?
Principal, ikaw ba yan?
May gusto ba kayo sabihin sa amin?
May gusto kang bang sabihin?
Natutuwa ba kayo na nandito kami?
Tapos na yung session namin, meron tayong nakuhang konting mga sagot galing sa SB7. So, i-re-review na lang natin kung ano yung mga ibang sinabi kasi mahirap din talaga marinig eh.
Walang sumagot sa amin.
So, paano? Kita-kita tayo next week dahil mag-upload ulit tayo ng mga bagong videos. So, paano? Kasama natin si Adventure Ducks. Siyempre, yung nire-request nyo, kasama natin ngayon. Tsaka si Joe's File, tsaka si Mark Mystery. So, paano? Hanggang sa muli. Bye! May gamit tayong FLIR infrared para makita natin sa dilim. Hindi muna ako magpa-flashlight.